So yun mga boss, at uh, may unbox nga tayo ngayon na pwede nyong magamit sa inyong mga boga, pwede rin sa uh, marble gun. So isa itong igniter mga boss na kung tinatamad kayong gumawa ng igniter na galing sa lighter, so pwede nyo itong orderin mga boss. Bali nakita ko lang ito mga boss sa ano sa Shopee. So ang tawag dito mga boss is uh, Spark Ignition Kit. Bali naka-assemble na siya mga boss. So pag gagamitin natin ito mga boss, syempre, titry natin to sa ating ano, sa ating boga. So ayan, yung lagi nating tinetesting na lata lang. Tapos gumawa din ako mga boss ng ano, isa pang marble gun. Ayan. Mas mahaba to dun kaysa dun sa una kong ginawa mga boss. So bali, <laughs> mga napulot ko lang yung parts nito. Tapos ito, boga siya dati. So basta mga napulot ko lang. So bali, ang binili ko lang itong uh, elbow. So yun lang. Tapos itong uh, epoxy. So titesting natin siya dito mga boss. So ngayon, uh, i-unbox na natin ito mga boss. So ito na mga boss. Ayan. Ito yung laman niya mga boss. So, so ito yung ano, push button. Ayan. Ay, ang lakas. Ang lakas ng spark mga boss. Ayan oh. Oh, ang haba ng spark oh, hanggang dyan oh. Ayan oh. Ang lakas ng spark mga boss. Ayan oh. Mukhang maganda tong gamitin mga boss. Ayan. So hindi na kayo mahihirapan. Tapos meron pa siyang kasama. Kung gusto niyo ng uh, mas mahaba, eto mga boss. Meron naman siyang wire. So tatry natin. Ayan. So isasalpak lang ito. Ayan, sinalpak na natin. So titestingin natin to kung mag-i-spark siya. Ayan. So bali mga boss, uh, kakabitan natin dito ng wire. So lalagyan natin siya ng wire. <clears throat> Siguro para gumana to. Ayan. Kakabitan natin dito ng wire, tapos ikakabitin natin dito. So bali meron dito tayong wire mga boss. Ayan. So dudugsungan natin siya. So tatry lang natin kung gagana.
So ito na mga boss, uh, <clears throat> nilagyan natin ng wire. Ayan, kinabitan natin. Tapos itong isang itim, so sinasalpak lang naman siya dyan mga boss. Tapos ito namang sa dulo, yan. Kinabitan, dan, kinabitan din natin to. So titestingin natin mga boss. Ayan. Ayan, lakas ng ano. <clears throat> Lakas ng spark niya mga boss. Oh. <clears throat> Kung ayaw niyo naman ng may wirings mga boss, ganyan lang siya. Oh. Tingnan niyo yung spark kung gaano siya kahaba. Oh, yan oh. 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 So bali mga boss, ah, bukas ikakabit natin to sa ano, sa boga. Tapos dun sa ating ginawang ano, marble gun mga boss. Lugi mga boss ang ano nyo dito, yung mahigit sandaan nyo kasi one hundred forty-two ko siya nabili. Bali mag-order pa ako nito mga boss kasi gagawa ako nung sa ano, yung sa tiksay, yung pamana naman ng ano, ng isda. So gagawa din tayo nun mga boss. So para sa akin mga boss, mas maganda to doon sa ano, high voltage generator. So kahit hindi ko pa siya natatry. Kasi unang-una, hindi mo na siya kailangan ng battery. Ayan. Tapos naka-assemble na siya. So ang gagawin mo na lang, meron na din siyang push button. Ayan. So ang gagawin mo na lang, lalagyan mo na lang siya ng wire kung gusto mo. Pero pwede namang direkta sa, para sa mga gumagawa ng boga. So sa mga order nito mga boss, uh, lalagyan na lang natin yung link sa ano, dyan sa baba. So wala na kayong ibang gagawin dito mga boss, wiringan nyo na lang. Tapos ito may wirings na din siya. So bali isang wire na lang kailangan nyo <clears throat> kung gusto nyo ng may wirings. Ayan. Kaya dun sa mga tinatamad gumawa ng ano, yung sa lighter mga boss. So ito may magandang klase na, kumpleto na mga boss. Yan. Ang ganda pa ng ano, ng spark ko, ang haba. So bukas mga boss, uh, tetestingin natin to. Yan.